Hello everyone! Good morning! Today is Wednesday. Ayun, happy good morning sa inyong lahat dyan, mga palalabs, mga kalangga. Ayun, Papa God, I love you. Good morning. Thank you po sa magandang buhay na pinagkaloob mo sa amin, na mga anak mo. Ayun, ayan, as na papalapit na po ang winter, so hindi na po masyadong mainit. So, maybe next month is okay na po. Medyo malamig-lamig na po siguro ang weather. So, ayan, nag-change climate na. Sa umaga, nagpa-fog na makapal. Ayun. Masarap na ulit mag-jogging, mag-walking. Ayun, mag-walking sa mga corniche area, ganyan. Ayan. So, magandang buhay po sa inyong lahat dyan, mga kalalabs, mga kalangga, mga palalabs ko dyan. Ayan. So, tignan niyo po ang weather. Napakaganda po ng weather ngayon. So, hindi na masyadong mainit sa labas. Ayan. Have a good day! See ya!
Ayan. This is my favorite. Itlog with hotdog. Ayan o. Sarap o. Ayan o. Langga Bear o. Meron din akong itlog saka hotdog. Ang paborito ni Langga Bear. Sarap.